Hello, kumusta po ulit sa lahat? Ngayon meron po ulit tayong sasagutin na katanungan dito sa ating tanungan segment. So ito po yung tanong niya. Bakit hindi kayo nag-try sa cellphone charger if may cellphone kung ilan ang konsumo? So ito pakita natin sa video. Napakaikling video lang nito. Pakita natin kung magkano yung konsumo ng cellphone charger. Oo nga po pala, nag-comment siya dito sa isang video natin na may konsumo pala kahit naka-off. So yun yung pinaka-thumbnail, pakita ko na lang din. Yan, baka sakaling makatulong sa inyo yung mga appliances na kahit naka-off pero nakasaksak, may konsumo pala. So yun, okay. Tuloy natin dun sa video. Okay, ito yung charger natin. So fast charger to. Ayan. So isinaksak na natin. Meron tayo ditong wattage reader. So meron niyang pangbasa ng watts, ampere, tsaka voltage. Ayan. So ngayon, nagsimula siya sa mababa, no? Then hanggang 15.1, 15.4 ampere wattage siya. So yun yung pinaka-watts niya. Ibig sabihin ng watts yung power. Ito yung total kilowatt hour. Wala pa siya. 230 volts. Ampere, 0.121. Ayan. So ito yung low, yung pinakamababang wattage natin ngayon na nababasa. Pero wag na kayong malito. Ayan. Ito lang ang papakita ko sa inyo yung pinaka-wattage niya ngayon. Ayan. Okay. So ngayon, ayan, kung makikita niyo yung pinakataas, yan yung oras natin. 0 tuloy. 4:52. 4 minutes and 55 seconds na tayong nagcha-charge. Yan. So magpa 5 minutes na, yan, 5 minutes na siya. 0.001 kilowatt hour pa lang siya. Yan. So nag-charge ako, nasa 15% yung aking cellphone. So ito na yung ampere niya. Yan, para hindi kayo malito, yung doon tayo sa watts na lang tumingin para hindi kayo malito. Okay. So ito na. Ayan. Magna 9 minutes na. 8 minutes and 47 seconds. 0.002 kilowatt hour na siya. Tapos, sa baba, naglagay ako ng consumption, 9.45 pesos per kilowatt hour. So, 1 kilowatt hour is equals to 9 pesos 0.45 centavos. Paki-correct nyo na lang po kung mali. Ang mahalaga naman dito, makita natin kung ilang watts. Ayan. So, dito, naka 20 minutes na tayo. Ayan. 19 minutes and 57 seconds. And 20 minutes na yan. Then yung watts natin, ayan, 0.005 total kilowatt hour.
005 total kilowatt hour na tayo sa 20 minutes. Yan. Para hindi kayo malito, yan na lang ang tignan natin. Okay. Then, dito na sa susunod, so 20 minutes to, no? Then dito, 24 minutes na tayo. Ayan. 0.006 kilowatt hour na siya. So, i-multiply natin mamaya doon sa 9.45 para makita natin kung magkano yung konsumo niya sa pesos. Okay, ito yung computation natin. Pakita natin dito. Okay, ito na yung pinakahuli nating nakuha. So, hindi pa full charge yung cellphone ko, mga nasa 53%. So, hinugot ko na muna para makapag-edit ako tapos may post ko na rin ngayon. Yan, 0.011 times 9.45 equals 10 centavos. So, 10 centavos, sabihin na natin sa kalahati pa lang, ano? So, mga 20 centavos yung babayaran natin pag naka-full charge tayo ng cellphone gamit tong fast charger. So, okay. Sana po nakatulong itong napakaikling video natin para malaman lang natin kung magkano nga ba pagka nagcha-charge tayo ng cellphone. Yan. So, paki-correct nyo kung may mali po. Paki-like, paki-share, paki-subscribe. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless. Yan, dito lang din pala ako kumuha ng sample. Yan. So, sample lang naman para meron lang tayong idea. So, dito ako kumuha. Okay.